Morning! Welcome to my show! So guys, kung gusto nyong bu- bumili ng bakal guys, mura lang. Basta kayo lang magbuhat. So guys, oh, oh nakalatag lang oh. Kayo nang mamili kung anong bakal yan, uh, anong bakal bilhin nyo. Yan oh. Ano to, tuloy dos. Basta kayo ang magbuhat. <laughs> So guys, ngayon, papunta ko ngayon sa store para ibigay ang resibo. Oh, kita nyo guys, resibo. Diba? Yan guys, oh, laki nito, no? Oh. Mura lang yan guys, bakal. May four by four. Oh. Mga kabilya. Ito, four by four. Kayo magbuhat, mura lang. Just tuloy dos. Basta kayo magbuhat. Oh, yun guys, oh, dami oh. So, oh, libre din dito guys. Yung hawakan ng bakal, pang junk shop. Oh, ayan oh. Basta kayo pa rin ang magbuhat. Oh, diba? Oh. Kita nyo guys.
<laughs> No, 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 no.
Kita nyo ba guys? Hindi nyo nakita, bulag kayo.
<laughs>
Hindi nyo nakita, bulag kayo guys. Oh, lalaki ng mga bakal, hindi nyo nakikita yan. Hindi nyo pa itoro. Oh, ayan oh. Oh. Sabihin hindi nyo nakikita yan. Kasi hindi nyo mga mata nyo, hindi nyo nakita yan. Ha? Oh, yun nga. Libre lang guys, libre magbuhat dito ng bakal. Yan oh. five por five, four por four. Yan oh. Oh, diba? Hmm.